Ano mensaheng kailangan nyo marinig nowadays, so within one week from now. Pasensya na kung medyo maingay sa labas. Kasi wala ako sa room ko. Ano to? Sabihin natin may anak kayo, tapos nabubuli. Ipagtanggol nyo sila. Okay? Yung mga anak nyo, kung nabubuli. Lalo na kung babae. O pwede rin namang matutuwa ka sa anak mong babae kasi assertive siya. Alam niya kung paano ipagtanggol ang sarili niyang opinion o paniniwala. Ito, maniwala ka na mangyayari tong affirmation mo. Sabi, you've got a, you've got the power. Affirmation. Parang may kakayahan ka na mangyari tong affirmation. Dietary change. Birthday. Sabihin natin, um, tumatanda na yung iba sa inyo. Lalo't malapit na ang birthday. Mainam kung, ayan, magplano na na magkaroon ng diet. So again, applicable lang to sa mga may edad na. Kung alam na sa sarili na nagkakaroon na ng edad, kailangan na mag-diet. O sabihin natin, a-attend yung iba sa inyo ng birthday. Watch out o pay attention sa kakainin. Okay? Dahil for some reason, kailangan mag-diet ng iba sa inyo. Pero again, applicable lang to sa mga may edad na o may sakit. Lalo na kung high blood, ganyan. May sakit sa puso. O may sakit na talaga in general. Kailangan ng mag-diet. Kailangan na iwasan ang dapat iwasan. Lalo na kung a-attend ng birthday, ng kung sino man yan. O kayo mismo kung magba-birthday.
So, dito, may wish ka raw na magkakatotoo kung magpapatawad. Siguro yung wish na yon ay mabayaran ng mga utang o dapat bayaran tulad ng bills. Mm-hmm. Parang may consequence. O sabihin natin, may need kang gawin para mangyari, mangyari to na mabayaran ng mga utang. So, kailangan magpatawad. Sino daw ang kailangan mong patawarin? Spiritual teacher, marriage. Ano yan? Ang dating kasi, applicable to, tong dalawang yan, sa mga kasal na. Kakaroon ng enlightenment. Sabi natin dumadaan ng mga problema. Ayan, magkakaroon na ng enlightenment. Hindi to applicable sa mga ikakasal pa lang. Parang para lang to sa mga kasal na. May wisdom na matututunan. Do some research. Hmm. So, bago daw isagawa itong business idea o career opportunity, kailangan mag-research muna. Kailangan mag-gain ng information. Ay, ang ingay talaga. Sorry. Nasa ano kasi ako eh, labas. So again, ulitin ko. Bago isagawa itong business idea o career opportunity, kailangan muna mag-research o mag-gain ng information. Sabihin natin mag-a-apply pa lang. Mag-research muna kasi baka pangit pala itong a-applyan. Oh, alamin muna yung pros and cons bago isagawa itong business idea. Kaya kailangan mag-research. Para sa iba sa inyo.
Autumn. Ito kasing autumn ay September to December. So, four months to. Pero hindi ko alam yung exact date. Hanapin nyo lang sa internet. Wala naman kasing autumn dito sa Pilipinas. <laughs> Pang, inter, pang ano lang to. Pang international. Sa ibang bansa. Pero nakita ko nga September to December. Pero may exact date siya eh. Ito, ano to? Ask for what you want. Let the universe and other people know what you, you need. Mm-hmm. So, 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 kung mapanood mo man to ng ber, ng ber months, kasi September ko to ginagawa. So, applicable to sa inyo. Pero, please be reminded na timeless ang reading na to. So, kung di mo to mapanood ng ber months, edi sa susunod na ber months, September to December. Um, maganda daw kung sabihin kung anong gusto. Uh, sa universe. So, parang dasal to ah. Oo, kung di man sa universe, dasal ay sa ibang tao. Sabihin daw kung anong gusto nyo, anong kailangan nyo. Ito, last na to. Um, kung may mga tao na ayaw sa inyo, let go na. Okay? Priori- i-prioritize nyo lang ang sarili nyo. Ganun talaga. May iba na ayaw sa iyo o sa atin. May iba na gusto. So, gawin mo lang kung anong gusto mo, syempre. Tapos, um, piliin mo lang kung sino yung um, maganda pakisamahan. Pakisamahan mo yung mga katulad mo ng interest, di ba? Let go na yung mga tao na ayaw sa'yo. Hindi mo kailangang pagpilitan yung sarili mo sa iba. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.